Good morning, mga day. This is Wendel Vlogger, a day in my life as a content creator of age of 13. Kaya mapapasabi ka na lang ng ay, Inday. So guys, for today's video is pumunta nga po pala ako dyan ng dagat kasi maliligo nga po pala kami ng aking pinsan. So yan guys, pasensya na po kayo sa mga madaming asong iyan. So guys, lalapit nga po pala dyan ang aking pinsan na si Nathan. Yan nga po pala ang aking pinsan. Nagsaset up din po ng kanyang vlog. Search nyo na lang sa YouTube, Nathan Tamad Vlog. So guys, yan nga po, sinusukat ko nga po pala ang dagat kasi titingnan ko nga po pala kung malaki or malalim. So guys, sayaw-sayaw ko dyan. Yan. So guys, sinisipa-sipa nga po pala namin dyan ang mga aso kasi nakikipaglaro sa amin, ang kulit-kulit. Hinaharangan ba naman ang vlog namin? So yan, tumbalik sila ng tumbalik, bogs. So guys, dumating nga po dyan ang aking isa pong pinsan na si Lucky, yung naka-yellow na yon. Ang kanya namang vlog is Makalaki Vlogger. Search nyo na lang din po sa YouTube. Guys, yan. So guys, pasensya na po kayo. Ang dami talagang aso. So guys, yan. Nagtatakbo-takbuhan kami, tampi-tampian. So guys, pagod na pagod na nga po pala dyan ako. Kaya yun, nagbato ako ng malaking bato. So guys, pag naligo nga po pala kami dyan ng dagat is uupo nga po pala ako dun sa may kahoy na nakalutang na iyon. Hintayin nyo na lang sa mga nagiging kanaganapan. Kanaganapan! Kaganapan. So guys, binigay ko nga po pala sa inyo yung crab. Kung nakita nyo, mabilis kasi eh. So yun guys, gustong gusto ko na po dyan maligo. Kaso, mamaya pa daw po, pinagbabawalan pa ako. So yan, tumbling-tumbling kami, oh, di ba? Ang galing namin magtumbling. One more time, beg. Period yon. Beg, ay sayang. So guys, yan, si Lucky nanununtok na kahit walang kalaban. So guys, yan, parang gustong gusto ko na dyan maligo. Nagpapakabasa na ako. Pero guys, set up ko ang camera dyan at lilipat natin para makita nyo pala yung pagliliguan namin. So yan guys, naliligo na ako. So guys, punta na kasi kayo dito sa amin eh kung gusto nyo maligo. Bogs! Back time, back time pa. One more time guys, back time ulit ako dyan mamaya.
Look guys, 1, 2, 3, bags! Diba ang galing ko guys? Naligo na din po pala ang aking pinsan na si Nathan. So guys, hindi nga po dyan pinayagan yung aking isang pinsan na si Lucky. Kaya dyan, naglalakad-lakad lang siya sa lupa. Sabi ko nga po pala kay Lucky, wag nga po paikutan ng paikutan ng camera kasi nahaharangan niya. Pero hindi siya nakikinig kasi gustong-gusto niya maligo. Yun. No guys, yan si Lucky, naghahanap ng paros at ako naman, naggagawa ng sandcastle. Guys, yun. Oh, kawawa naman si Lucky, no guys. Ayaw siya payagan. Pero kinabukasan, maliligo kami ng umaga. Tingnan nyo na lang ulit sa vlog ko. So guys, yan, nakikitingin na lang si Lucky habang kami naliligo. Gawa na naman ako ng gawa dyan ng castle. So guys, gunti ka na dyan maabot sana yung tubig. Ay, oh, sobrang lapit na guys. Gunti ka na yung camera. Ayan, naligo na yung aking pinsan ni si Nathan. At ako, gagawin ko na ang sandcastle. Para maharangan, para hindi masira, at para hindi mapunta ng tubig ang ating camera. So yan guys, sa time na yan, sisirain ko din yan. Look, 1, 2, 3, boom! Bam! Diba guys? Sinira ko din. Nasisira yan. Guys, kung gusto nyo lang pumunta sa aming beach, i-PM nyo na lang ako. PM nyo ako sa Facebook page ko, Wendel De Leon. Yun nga po pala aking Messenger and Facebook. Guys, yan, sumakay na nga po pala ako dyan sa kahoy na sinabi ko sa inyo na sasakay ako. Bugs, dive-dive ako. Gumaya naman ang aking pinsan. Yan, gusto umupo, hindi naman makaupo. Guys, babalik nga po pala ata ako dyan. Pero feel ko, ayoko na. Guys, naligo muna kami. Ligo-ligo lang. So guys, masarap po talaga dyan maligo sa amin. Yan po, ang oras na dyan is mag-6. Ay, magsi-6 nga po. Yan, ligo-ligo lang ako. Ay, kung gusto niyo talaga pumunta, punta na kayo para makita ko kayo. So guys, yun nga po pala ang aking asong si Kikay. Matakotin siya sa tubig. Guys, yan. O, diba? Gustong-gusto maligo. O, hinaharangan pa talaga ang camera. Papansin talaga ang mga asong yan, guys. Sorry po. Yan guys, ligo-ligo lang kami dyan.
So guys, sa time na yun is naambon-ambon dyan at kasi kakagaling lang ng ulan. Sobrang lakas po talaga ng ulan dyan. Yun lang. So, dyan na nagtatapos.